Ikaw ba si Cash G?
Yes.
Baka pwede kita makakuha. Verse ka naman sa kanta ko.
Wait lang ha, kasi si Flow G, tsaka si Nick Makino, tinabla ko eh.
Sige mo pala.
Burger sa akin. Nice! Labog ka! Yon, Cash G nga pala ng Etivac. Yon, abangan nyo yung mga ilalabas ko na kanta. Napakadami kong unreleased. Siyempre, makakapagpasabog sa Pilipinas na naman. Siyempre, Cash G to. Kaya ang daming gusto makipag-collab pero hindi ko tinatanggap.
Ikaw ba si Cash G?
Yes.
Baka pwede kita makakuha. Verse ka naman sa kanta ko.
Ano?
Mag-verse ka sa kanta ko isa lang, baka pwede ka.
Ah, ano, may ilalabas ka na kanta.
Meron eh.
Parang kilala kita eh. Hev Alvin?
Wala, hindi.
Ay, Hev Abi.
Eh, oo, yun.
Ay, may ilalabas ka na kanta tapos magbe-verse ako.
Oo, ayun sana eh.
Eh, bali ang lalabas doon, makikipag-collab ka sa akin.
Ayun, oh, yun.
Ay, ganon. Wait lang ha, kasi si Flow G, tsaka si Nick Makino, tinabla ko eh.
Sige mo pala.
Oo.
Paano yan? Paano yan? Paano baka pwede natin pag-usapan yan? Paano gagawin natin yan?
Hindi kasi si Nick Makino kasi sabi niya, babayaran niya ako. Eh, hindi ako pumayag kasi hindi natatawaran kasi yung galing ni Cash G.
Oh shit!
Eh, para pasensya na para.
Sige, salamat, salamat, Cash G.
Oh, sa susunod na lang siguro.
Sa susunod, pag-usapan natin yan, ha.
Ah, okay lang.
Okay lang, okay lang.
Baka ano, baka masama loob mo sa akin.
Hindi, wala yun. Naiintindihan kita.
Naintindihan mo ako?
Oo, okay lang.
Kasi ano eh, pag naglabas ka kasi, tapos meron akong <laughs> verse, matik ka, ano trending yun eh.
Trending nga, yun nga sana eh. Kaso, pero mukhang bawal ka talaga eh. Pero okay lang, sige na.
Oh, busy pa kasi ako. Next time na lang para.
Next time na lang, Cash G.
Ah, sige, sige. Yan.
Salamat, Cash G, ha.
Palakas muna kayo lahat.
Pakinggan, Cash G, pare.
Yan. Hev Abi Club.
Cash G, ba't di mo kinolab si Hev Abi?
Yes, man. Yun na nga eh. Di ba sinasabi niya nga sa akin na ano, mag-verse daw ako sa kanta niya.
Oo nga eh.
Eh kasi iniisip ko siya, Dre. Siya yung iniisip ko eh.
Bakit?
Baka kasi pag nag-verse ako sa kanta niya, baka iba siya.
May point ka, may point ka.
Di ba? Baka iba siya, baka sabihin, ano ba yan? Si Cash G lang yung nagdala. Di ba?
Kasi alam kasi ng iba, ikaw ang aabangan eh.
Kaya nga eh, yun nga eh. Tsaka baka sabihin din ng iba, tangina, binitbit lang ni Cash G si Hev Abi.
May malasakit ka pala, no?
Oo, kasi kung hindi ko iisipin yun, eh parang hindi ko na rin siya inisip. Kasi iniisip ko lang yung ano niya eh, yung mga basher, di ba?
Saba,
Sasabihin dun, siyempre masakit sa puso yun.
sabagay. Kasi ano pa kasi, si Abi kasi nagsisimula pa lang, no? Kung possible pa lang. Tama lang yun, Well. Kung bali, pinapahinog mo pa siya.
Kaya, oo, tsaka ano, siyempre, ayoko rin masira yung matagal kong pinaghirapan dito sa music industry talaga.
Tama. Tsaka, nagsisimula pa lang si Abi, di ba? Mabash ka agad siya.
Baka mabash siya eh.
Tama lang yung naisip mong ganun, na nireject mo muna siya.
Oo. Oh guys, sa mga nag-ano dyan, sa mga nadidismay na hindi ko kinolab si Hev Abi, pasensya na kayo guys. Sana naintindihan nyo ako, siya lang din iniisip ko. Yun lang, peace out, Kripapu, Cash G. Hey Tiny, Ipapasok mo ba kami sa ano? Sa Where You From Homie Part 4?
Kaso hindi ko kaya yung budget eh. Sabi ni Lil Lucis, yung hapa lang do, 2M na eh.
Kaya nga.
Ayun yung sinasabi ko. Pilitin niyo muna tayo. Sabi mo.
Kaya nga kasi, <clears throat> kung isasalang mo kami doon, one on trending ka na naman.
Kaya nga eh.
Yun nga. Sa budget lang talaga tayo magkakatalo dyan.
Yun nga iniisip ko. Pero baka kayang ano, palit adobo. Palit adobo.
Hindi kasi favorite ng mama ko yun eh.
Oh, yun nga
Adobo eh.
Ang ino nito, adobo lang.
iniisip ko eh.
Adobo kasi favorite ni mama yun eh.
Gawan mo na lang si mama mo.
Hindi, iba yung adobo namin.
Iba yung adobo. Alam ko kasi Magaling
Pa yun, tol. Tsaka pa yung adobo namin, adobong paa namin, puro kaliwa lang. Healthy.
Diba? Left-sided feet of the chicken. Favorite yun, mama ko.
So deal na yun.
Where you from?
Ano ba? Deal ba? Kaya mag-usap.
Oh, sige, lalagyan ko ng itlog. Two pieces.
Yung adobo?
Deal.
Kita-kits tayo sa Where You From Homie Part 4.